Ibang klase. Kaya napakaswerte ko, this is one of the most excellent universities in the Philippines. Ako po si Benhur Abalos. Ito lang masasabi ko sa inyo. Governance, it's so easy. Just keep that energy pagsigaw nyo kanina in your heart. Alam nyo kung anong tama, ano yung mali. Keep that fire burning. Kung minsan malilito ka, ito ba popular, ito ba gagawin ko dahil maraming naniniwala rito? Pero mali eh. Anong susundin ko? Isa lang masasabi ko sa inyo, sa lahat ng gagawin ninyo, maski may bumabatikos sa iyo, may nagbabash at alam mong hindi naman totoo, nang-aasar lang. Kasi kung bawat kahol ng aso, bawat kanto titigilan mo, hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. Importante mapuntahan mo at pagtalikod mo, marami ka ng kasama. Yan ang KilosAbalos, ang tama at tapat na pagkilos.